Welcome back to PapzVLOG n TV. So for today's video, isilipin natin ang tinatawag nilang AFAM Bridge sa Siargao. So before tayo magpatuloy, so let's play the intro. Let's go! Magandang araw, mga kapapsi! Welcome sa Siargao, ang surfing capital ng Pilipinas. Bagamat kilala ang isla na ito sa mga magagandang dalampasigan at alon, ngayong araw tuklasin natin ang isa sa mga natangi ngunit kakaibang landmark. Dito ay ang AFAM Bridge. Nandito po tayo ngayon sa AFAM Bridge. Located ito sa Barangay Catangnan, Municipality of General Luna, Surigao del Norte. Madalas itong dinadaanan ng mga turista na patungo sa sikat na surfing spot na Cloud 9. Alam niyo ba na ang AFAM Bridge na maaring medyo kakaiba ang pangalan ay isang acronym lamang? Ito ay ibig sabihin na a foreigner and a missionary. Ito ay hindi lang isang tulay kundi isang simbolo ng pagkakaisa, pagtutulungan at ang natanging espiritu ng Siargao. So kung nakikita nyo, maraming mga iba't ibang lahi, may mga foreigner na nakikita natin. Mayroon din mga lokal na mga turista. Okay, so sikat ito sa Siargao na kung saan pag dapit hapon na, dito ang mga tao ay pumupunta dahil gusto nilang masaksihan ang tinatawag na sunset. Ayan. So, hindi lang ang mga lokal na nakikinabang sa AFAM Bridge, pati mga turista na bumibisita sa Siargao ay naaakit dito. Naging popular na lugar ito para sa pagkuha ng mga larawan at pag-i-enjoy sa magandang tanawin. Ang tulay ay dagdag sa kagandahan ng isla kaya't ito ay isang dapat bisitahin na landmark. So kung pupunta ka ng Siargao or sa Surigao or sa Siargao Island, so dapat hindi mo makalimutan ang pagpunta dito sa AFAM Bridge. So take note, ang AFAM Bridge ay ibig sabihin a foreigner and a missionary. Ang AFAM Bridge ay patunay na kung ano ang kayang makamit sa pamamagitan ng kooperasyon at espiritu ng komunidad. Kung ikaw man ay lokal o bisita, ang tulay na ito ay paalala ng matibay na koneksyon na nag-uugnay sa atin. Sa sunod na pagpunta nyo sa Siargao, Siguraduhin bisitahin ang AFAM Bridge at saksihan ang kagandahan at kahalagahan ng kahangang landmark na ito.
Kay nagpunit man to siya sa mga anak ko sa board. Ande tintin. Ay, dool pa jud kayo na ra jud diri.
Bukod sa pagiging functional na tulay, ang Catangnan Bridge or ang AFAM Bridge ay naging isa ring popular na spot para sa mga turista na kumukuha ng larawan lalo na tuwing sunrise and sunset dahil sa magandang tanawin. Ayan, so nakikita nyo, marami ang mga tumambay na mga tao. Hindi lang mga foreigner, kundi pati mga lokal na mga turista. So nandito kami ngayon kasama yung mga friends, kasama ko yung mga pinsan ko. Hindi namin in-expect na makapunta or hindi ako in-expect na makapunta dito sa Siargao. So unexpectedly, so in-invite ako ng pinsan ko na si Joy Joy. So ayan, so nakapunta tayo dito sa Siargao. So ayan, so marami tayo dito mga memories. Ayan, so una pa lang pagtingin ko sa pagbungad pa lang ng tulay, marami ng mga foreigner ang makikita mo. Pati rin ang mga iba't ibang mga talento. May nakikita ko dito na nagso-surfboard. Mayroon ding mga nag-skate. Ayan, skating. So, ayan, mga picture dito, picture doon, picture sa kahit saan. Mayroon din mga kwentuhan, family bonding. So, ayan. So, makikita nyo, may papunta doon, may papunta dito. So, ayan po. So, iba't iba lang yung mga nakikita natin. So, isa ito sa mga landmark pag gusto mong bumisita ng Siargao. So, dapat hindi mo makalimutan na pumunta dito sa AFAM Bridge. So, take note ha. So, ngayon ko lang din nalaman na ang AFAM Bridge ay hindi ibig sabihin na foreigner lang. So, ang ibig sabihin ni AFAM Bridge is just only an acronym. Kaya ibig sabihin a foreigner and a missionary. So, ginawa daw ito na tulay sa pagtutulungan ng mga dayuhan at mga lokal na missionary para tuwing tag-ulan, nung unang panahon pa daw, para hindi daw mahirapan ang mga tao na tatawid mula dito sa isang isla papunta sa General Luna or sa isla ng Barangay Catangnan. Ayan. Okay. So, May mga iba ding mga lokal na turista na pumunta dito sa AFAM Bridge. May iba na mga tao or mga vlogger din na pumupunta dito. Marami din mga vlogger ang nag-feature dito sa tulay na ito or tinatawag nating AFAM Bridge. Mayroon din mga lokal na turista na pumunta dito para lang makapag-picture ng mga AFAM. Ayan, so pumunta kami dito sa may dulo banda ng mga maraming mga ano, mga tent diyan, may mga pwede tayo makabili ng mga iba't ibang pagkain. Mayroon ding mga kumbaga street foods na mga pagkain. So mayroon din dito stall ni Barbie. So isang sikat din na foreigner na nagtitinda or nagbebenta siya ng ice cream. So ayan, so naghahanap kami dito ng pwedeng makain kasi nagutom na kami. So ayan yung kasama namin si Joanna. So ayan, may foreigner. 1, 2, 3. So ayan, di ba? So yun, nakita nyo. So ayan guys. Yan mga kapapsi. So maraming tao. Talagang mag-i-enjoy ka. Okay naman yung mga ano nila, mga bilihin. Okay naman siya sa, kaya naman sa bulsa. Ayan, tapos mga mabait din yung mga taga rito. Okay, so sa in terms naman sa ano, sa security, mayroon din ng mga pulis na nagronda. So doon banda sa other part or yung sa dulo ng tulay, mayroon din doon mga nagstay na mga pulis. So ayan, so nakikita nyo malapit ng magsa-sunset. Ayan. So yan yung po yung isa sa mga pinupuntahan din ng mga turista, hindi lang foreigner, pati rin yan na sunset. So maganda naman din siya. And then sa pagpunta namin dito, may nakita din kami na mga bata na tumatalon. Ang taas kaya nilang tulay na to. So tumalon sila mula dito sa tulay doon sa baba. Okay? So ayun yung nakita nyo, mayroon doong mobile, police mobile. So mayroon dyan mga police din nagbabantay. Ayan oh, nag-skate. Nag-skate siya. So mayroon din mga ano, mga foreigner din nag-skateboard.
So take note, so kung pumunta ka dito, dapat para makatipid ka, mag-rent ka na lang ng motor. So mura lang naman yung renta, 350 I think, 350 per day. Yun yung sa amin. So mula sa aming pinagtuluyan doon sa Zitas Inn, doon kami kasi nakabook sa Zitas Inn. So okay, so mula noon doon sa aming pinagtuluyan sa Zitas Inn, mga 15 minutes yung kalayo. Kung magmomotor ka, 15 minutes mula doon sa Zitas Inn papunta dito sa AFAM Bridge. So ayan, malapit nang dumilim. So marami kami pumunta dito, mga I guess 11. 11 kami lahat yung kasama namin sa pag-Siargao. So ayan. So sa mga hindi pa nakapag-travel dyan, sulitin na, mayroon pa tayong ilang days, lalo na yung mga hindi pa nakapag-travel. So travel na kayo. Try, discover our nature and our beautiful world. Ayan po, nakikita nyo may dalawang mga AFAM. So alam nyo ba, nung pumunta doon sa may banda, sa may mga tent, yung mga pagkain, may mga local tourist din na gustong magpa-picture doon sa dalawa, yung kanina. So I guess nahihiya lang. So ayan, may mga foreigner din na mga siguro may boyfriend, may girlfriends yan sila na bumisita lang din dito sa Siargao. Okay, para ma-witness kung gaano kaganda ang Surigao or ang Siargao Island. Okay? So ayan, so malapit na kami dito umuwi. Nagtatambay-tambay lang, nanonood. So shout out pala sa kasama namin na nagpa-picture sa tatlong foreigner. Then nagkaroon sila ng exchange of bracelet. Go for the go. So alam nyo ba, nung pagpunta ko dito sa Siargao or dito sa AFAM Bridge, gusto ko talagang makita si Nene, yung vlogger na sikat din na vlogger sa naging tourist guide or tour guide siya dito sa Siargao. So hindi ko lang nakita, hindi ko siya nakita dito. So ayan, so kung nakikita nyo yung mga AFAM Bridge, prone or parang ano sila, parang okay lang sa kanila, nakahubad yung iba.
Yung iba naman mga ano, mga sa bagay kasi nag-ano sila, nagbabakasyon sila dito. Siguro yung iba galing pa ng beach. So tapos dumaan sila dito sa AFAM Bridge. So ayan. So may mga kinakikita din ako mga turista dito na mabait naman. Nakipag-usap naman sila sa mga foreigner. Din napapansin ko din na yung mga mostly yung mga lalaki na mga nag-ano siguro nag-surfing sila. Mga speaking in English na sila lahat. Marunong na sila or parang fluent na sila mag-English. So ayan guys, kaya kung hindi pa kayo nakapagpunta or nakapagbakasyon sa Siargao, kaya bisitahin na. Let's discover, let's enjoy, and have fun visiting Siargao. So ayan, pauwi na yung iba. Then pauwi na din kami dito banda. So ayan, hanggang sa muli guys, maraming salamat sa pagsama sa amin sa paglalakbay na ito. Huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe at pindutin ang notification bell para sa mas marami pang amazing na kwento mula sa iba't ibang sulok ng mundo. Hanggang sa muli, happy travels!